Well, it's a matter of presence. Eh. Yung talagang yung conflict dyan sa South China Sea, sa West Philippine Sea, at kahit na yung conflict nila with the Vietnamese, yung mga Chinese, it's a question of uh, uh, occupation. And uh, we could not uh, give it up. Kasi pag hindi ka naman, wala kang presensya, ang ginawa na lang muna, sila nagsimula nung uh, doon sa Mischief Reef, naglagay sila ng uh, structure. Nung una, uh, papawid-pawid lamang noon. Tapos later on, konkre- konkreto na. Tapos lumaki na lumaki. At uh, uh, obvious na obvious na military ang uh, strukturang itinatayo nila ron. No? Uh, maaari maging poste nila. Ngayon, uh, parang laro ng mga bata yun, agawan base. Pag
Yan.
Hmm.
wala ka ron, eh, matatalo ka. Kaya napaka-importante yung presence, yung occupied, yung effective occupation. Uh, you can acquire uh, also uh, another territory by way of purchase kung bibilhin o kaya uh, yung ina- ina-annex kung malapit sa kanya. So in this particular situation, uh, after uh, nagkaroon ng may structure sila sa Mischief Reef, ang uh, nag, nagsabi ako doon sa Armed Forces, mag-isip nga tayo ng paraan para tayo ay merong presensya doon. It was the Navy that came up with the idea na meron tayong mga bapor. Yung mga active na bapor natin, yung landing ship tanks, L S Ts, na luma na pero maandar pa, eh, pwede natin uh, isadsad yan uh, do para matapatan, para hindi tayo mawala ng presensya roon. So well, we did that. Uyan ang una, yung uh, Sierra Madre. And uh, sa totoo lang, eh, sinabi ko nga sa F O I C, the flag officer in command, ah, kung meron pa tayong mga iba, magsadsad pa tayo. So, uh, Benguet, yun dun sa, uh, what you call it, dun sa Scarborough Shoal. At sabi ko, siguro dapat na uh, mag-isip pa tayo ng strategic na may sasadsad natin. Sabi sa, <laughs> curious lang sa akin, tinanong ko, "Sir, ano sasabihin niyo?" Sasabi ko na aksidente. Maniniwalaan ba tayo ng gano'n? Eh, sabi, bakit ikaw ba naniniwala na yun tinayo nila ron sa Mischief Reef? Eh, para lang, silungan lang daw ng mga fishermen. Sabi ko, hindi to, ano yan eh, kailangan huwag tayong paiisa.
Civilian.
And that's the reason why.
Hmm.
But the long-term the, uh, problem there was that hindi natin na-maintain na maigi.
Mm.
Meron naman generator yan, et cetera. At ginugulo rin naman tayo, piniprevent tayo yung ano. Ngayon, tayo ay may responsibilidad na protektahan ang ating, uh, hindi lang yung kalupaan, kung hindi yung maritime resources natin. At ang mawawala sa atin ay napakalaki. Katulad ng lagi kong sinasabi rito, sabi ng China, doon sa kanilang core uh, interest, amin ang, uh, uh, ang uh, Tibet, amin din ang uh, uh, Taiwan, at amin ang buong South China Sea. Mawawala sa atin lahat yan. Pagkain natin, security natin sa pagkain, mawawala yung ating mga resources, at doble yan, ang laki niyan doon sa laki ng pag nagsama-sama mo kalupaan ng Republika ng Pilipinas. Hindi ko alam ang iba pang mga ano, pero nung habang nandun ako, Uh, siguro ang pangako lang namin sa aming sarili ay dadagdagan pa namin ang uh, isinasadsad na ano. Tapos may plano pa kami na magtayo noon ng mga lighthouses sa ibang mga ano da, para to have our presence.
Yeah.
Kasi yan, pag hindi mo ginawa yan, tama yung mga Malaysian, ginawa yung kanilang uh, main island, ay ginawa nilang tourist uh, uh, stop. Ta, yung mga uh, ibang mga bansa talagang dinedevelop nila. Eh, even uh, uh, Indonesia, yung Natuna Island na pinag-aawayan nila, uh, bagamat hindi malayo yun sa atin uh, sa area. Pero napaka-importante dahil lang sa ang ginagawa ng China ngayon, uh, noon pa man bagay, ay they deny us access. Access denial, tapos uh, pa, uh, prevention na ikaw ay makapag, makapasok. Para nga masabi kanila yon.